Ito guys, balik adventure na naman. Pupuntahan namin yung lagi na pagkukunan ng maraming isda sa parteng malayo. Doon parte. Baka sakaling mayroong bagong tabi uli. Masama-sama ang panahon. Pipilitin namin para makadilin siya uli ng pandurudugtong. Oras, alas sais. Sakto, madating kami doon gabi na. Madive na lang.
Maganda at malinaw ang tubig. Ops, talagbago agad. Nasa ilalim ng corals. Ayan, sapol. Sana marami uling mga bagong tabi para makadilin siya naman ng pandurudugtong. Langoy uli. Ito, may kanuping. Ops, sapol. Maganda ang buhay na mano. Magandang klase ang isda. Hanap ulit tayo. At ito may kanuping pa. Kita ang buntot. Dito ko puntahan sa kabila. Kita dito ang ulo. Ops, sapol din. Ayos. Parang may pag-asa. May pag-asang makadilin siya. Talagbago, dalawa. Pagtabihin ko, testingin kong dubulin. Usod, usod ng kunti. Ayan, isa lang ang tinamaan. Nakalayo yung isa. Maganda at sumuot. Ayan, sapol rin. Kuha pareho. Grabe ang galaw dito sa ilalim. Nagririlipadan ito mga dahon-dahon sa bahura. Talagbago pa, dalawa. Dubulin ko. Ayun, sapol pareho. Sunod-sunod ang isda. Thank you, Lord. At may panibagong tabi na naman. At ito, danggit magkatabi rin. Testingin ko uling dubulin. Ayun. Nakapunit yung isa. Kasa uli. Ayan, sapol. Kuha pareho. Danggit bahura ito. Ito na, nagsasarayawan ang mga dahon. Ito, surahan.
Oops, sapol. May ihawin na ang inakay ko. Nung nakaraan pagpunta namin dito, hindi pa ganito ka. Dami ang mga dahon-dahon dito sa bato. Ngayon, ang dami na. Hanap uli. Ito, solid. Ayun, gitik. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Hanap ulit tayo. Dalagang bukid. Oops, sapol. Magandang tiyagaan ito. Sunod-sunod ang isda. Sige, labas pa kayo mga solid at dalagang bukid. Ito, may surahan. Uy, may malaking isda sa pinakailalim. Ito muna malaking isda. Ayun, sapol. Yun lang, nakatanggal. Itong surahan, palabas na. Ayun, gitik. Lumabo ang loob. Hindi ko na makita yung malaking isda. Hintayin kong luminaw. Baka sakaling hindi umalis. Tagal luminaw. Balikan ko. Medyo luminaw na. Ito, kita ang ulo. Ayun, sapol na naman. Nakatanggal uli. Hindi na labas. Dapat lumabas na ito. Lumabo na naman. Rambangin ko raw. Wala, hindi tinamaan. Isa pa. Nawala na siguro. Pero palinawin lang ito. Baka naandyan lang. Isa pa. Wala talaga, hindi tinatamaan. Aso ang naandito, sige ang batok. Aso siguro ang tinatamaan. Lumabo na. Iwan ko ulit ito. Hintayin ko luminaw. Punta muna ako dito sa kabila. Pag mababaw lang ang butas, naandyan lang yan, hindi naalis. Malaking bato ito. Dito muna ako mapunta sa kabila. May pulang isda. Ayun, sapol. Lambingan kung tawagin dito. Masarap itong ihawin. Matabang isda ito. Balikan ko na, baka luminaw na. Ito, nakikita ko na. Luminaw na ng konti. Siguraduhin ko na ito.
Ayun, sa pole. Dala ka palabas. Malaki. Kaya man pala hindi nakakalabas at walang buntot. Putol ang buntot. Kaya pala paikot-ikot lang dun sa butas. Ito ang isda na murinay kung tawagin dito. Matabang isda ito, masarap na sinasabawan. Pag ganitong walang buntot, walang direksyon ng langoy. Kaya pala hindi siya makalabas. Mababaw lang pala yung butas. Kapresyo lang ito ng mga kanuping samaral at danggit. one twenty ang kilo. Sana wag ito rejectin at putol ang buntot. Pero kahit rejectin, iulam ko na lang kapag reject. Thank you Lord. At naka pana ng malaking murinay. Kwartang linaw na ito kapag reject. Kapag reject ng buyer, sigurado kwartang labo ito. Sana may murinay pa. Ito, talagbago. Oops, sapol. Sige, pakita lang mga talagbago. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Solid. Ayun, sapol. Nawala yung mga pulang solid dito. Budlawan ng pumalit. Nung mga nakaraan, dami naming napanang solid na pula dito. May talagbago. Tumago pa. Andun sa pinakailalim. Lumabas. Andito nagpunta sa kabila. Yari ka. Ayan, sapol. Maganda at sobrang linaw ng tubig. Malayo pa lang kita ng isda. Ito, may parrot fish. Huwag natin panain ito at bawal itong panain kapag may nakatutok na camera. Mamaya lang at patayin ko muna itong camera. Mas makapal dito ang mga dahon. Nakakalula yung galaw ng mga dahon. Hoy, may manitis. Nakatago. Ayun, sapol. Dapat talaga dandahan lang ang langoy. Yung ibang isda nakatago sa dahon. Kapag mabilis ang langoy, hindi napapansin. Ito, lambingan. Tumago pa. Yun lang.
Puntahan ko dito sa kabila. Wala. Hindi na naglabas. Silipin ko muna dito. Baka may mga isda. Magandang taguan ng mga isda ito. Balikan ko. Baka sakaling lumabas na. Nasa pinakailalim. Pipilitin ko na ito. Ayun, sa pole. Ano? Ano ka ngayon? Patago-tago ka ba? Ihaw ang kalalabasan mo. Hanap ulit tayo. Dandahan lang tayo ng langoy. Ito, danggit. Ayan, sa pole. Danggit buhangin ito. Sana maraming kasama. Ito, may solid. Ayun, sa pole. Nawala ang solid na pula. Nasaan pa kaya ang iba nito? Ito, dalawang danggit. Tistingin kong dubulin. Dasig ng konti. Unting-unti pa. Ayun, sa pole. Danggit bahura ito. Ang danggit bahura medyo patulis ang hugis. Langoy ulit tayo. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Pag ganitong magalaw ang ilalim ng dagat, maamo talagang isda. Hanap uli. Talagbago pa. Ayan, sa pole. Masarap na luto dito, prito o kaya paksiw. Nasaan pa kaya ang iba? Ito, talagbago pa. Ayun, sa pole. At nag-akyat na ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Bawal galaw sa ilalim. Yeah, nagirilipadan ng mga dahon-dahon. Laki niya no, isda na. Marinay, walang buntot. Putol. Oh.
Sinalab.
Maliit pa siguro, kinain na ano oh. Oh, pinahirapan pa ako. Hindi ko para basta makita at malabo.
Ilang putol.
Butas, hindi naalis doon sa butas. Nasa malaking bato.
Malubat na ang camera ko. ten percent na lang. Buti na lang at may reserba.
Anto.
At mapangalawang dive pa kami. Dito lang din kami ma-dive sa bahurang ito.
Oo, nahulog na pre. Alin? Balatan. Saan?
Mapanibagong daan lang kami sa ilalim.
Uy.
Para hindi madaan yung dating nadaan. And guys, hanggang dito na lang muna ang una nating dive.